Ayan na guys. Lalaki ng mga alon guys. Parating na yung aking bayaw. Galing sa laot. Uh, nandun pa sila sa laot, hindi pa makita. Lalaki pa naman ang mga alon. Hindi pa sila makita, malayo pa. Lalaki ng mga alon guys oh. Ang dami, may mga tao dito guys, naghintay na may dumaong na bangka para tutulong sa pagbuhat para mabigyan ng isda. Ayan sila oh. Ayan. Ayan yung tatlo. Yung alon. Maganda yung pag ano nila kung mawala yung alon na malalaki para hindi yung bangka maano sa bato. May mga bato pa naman dyan guys. May mga ibang tao pa dito. Nagano sila para tumulong din. Ayan oh. Ayan, tutulong yan sila. Ayan. Tulong yan sila. Ayan sila guys. Kita pa naman yung San Pablo Island. Maalon yung area natin guys. Ayan. Mayroong maliliit na bangka guys oh. Parating. Yung isa nandun pa sa malayo. Hindi pa makita. Pati yung isa hindi rin makita. Ang laki ng alon doon banda guys oh. Ayan oh. Puti, puti yung alon. Ayan na guys. Paano na yung maliit na bangka. Pauwi na siya. Galing sa laot. Nag, ano ng pangulam. Oh, dahan-dahan na eh. May mga malalaking alon. Ayan na guys. Padaong na siya oh. Bilis! Kamabutan nga ng mga malalaking alon. Yan na siya. Sagwan lang yung sa kanya guys. Wala siyang ano, makina. Yan. Okay. Okay yung pagdaong niya guys. Walang masyadong mga malalaking alon. Ayan. Okay yung ano niya. Ayan oh. Ooh.
Pairos-iros lang siya guys. Ayan na. Pauwi na siya guys, pauwi. Yun, ganda ng timing ng pag ano niya guys. Ah, ano ba? Ayan, okay yung pag ano niya guys. Ayan. Okay na siya guys. Ayan na guys. Binilisan yung takbo para di maabutan ng malaking alon. Ayan na. Tamang-tama yung pag daong. Walang malaking alon. Alon. Nawa.
Hoy, vlogger!
Ayan, lumapit na yung mga tao para tutulong sila sa pagbuhat.
Taparon.
Kaya, way kusog oh.
Dos.
Duhaw.
Dali, eri. Upo.
Tagay mi kambi.
Oh.
Isa kay usa ra ko kabuk ning
Oh. Dali, oh.
Sige, sige. Wag pa.
Uh.
Eh, para sa imo oh.
Wa sa gamo. Ano? Nya, tabangot, tabangot sa daan.
Oh, imo na?
Ato kani bang ingani oh.
Imo na?
Oh, hawol-hawol.
Imo na?
Isa ah
Dito mo.
Iasa iasa sa diri pe.
Imo na?
Dito mo takdo. Ay, asa.
Uy, katamo.
Ha?
Di na na maarsa kay basta ilog na na mo na na.
Pila kilo?
three hundred.
Kaning hawla-hawla di ko na to ba kaning
three hundred na, three hundred na. Wala na, three hundred na mo na.
kana asa man na oh.
Ako na ito na.
Unsa man to unsa man to siya kang taas?
Oh.
Oh, oh, balik rin no.
Mayroon naman tayong isang kababayan, oh. Si July. Iba rin yung pang ano niya ng isda. Lambat yung gamit niya. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Shout out kay July. Nagdala ng lambat. Saan yung huli mo? Ito yung huli niya guys.
Eh, di ama po di ay.
Ito yung bangka na ginagamit ko guys. So, thank you pala sa panonood guys. At sana nagustuhan nyo ang ating video ngayon. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Oh, shout out pala sa taga Tomas Oppus, yung mga ano dyan, mga Bilyota family o Saro family, mga kamag-anak ko yan. Shout out sa inyong lahat. Bye bye. Hanggang dito na lang.